Wala lang, pero ang paa mo, baka yung mga pantal-pantal ni Daniel, eh. Are, are, are.
Meron nga ako. Ayan.
Oo, dahil na siguro yan. Tao. Wala sakit sa puso?
Wala na.
Ah, tulog na. Wala magpapanik ha. <laughs> Sa kapangyarihan ng Panginoong Yahweh. Sa kapangyarihan ng Panginoong Jesus. Tinatawagan ko sino mang gumagambala sa babaeng ito. Saan man sulok ng mundo naroon, pasok sa katawan niya ngayon din. Ipson, itipso, ipso, igsak, igmak, igutom. Abertik, Trubino, Mabamit, Bultare, Gutares, Kisum. Ah, positive, tao. Apoy. Tatantanan mo tong babaeng to. Tatantanan mo to. Ha? Aramak damak sa damadunay. Patong-patong na kidlat. Kidlat sa kalupaan, kidlat sa kalangitan. Tatanggalin mo ginawa mo dito, ha? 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 Inggit galit. Inggit galit. Inggit galit. Sagot! Dadagdagan ko to. Dadagdagan ko to. Pati si Rizal, sasabihin mo ikaw ang pumatay. Pag dinagdagan ko. Jesus, Danak, Dalam, Dayos. Ay. Sabi ko sa iyo, pati si Rizal sasabihin mo ikaw ang pumatay. Bertik, Trubino, Mabamit, Bultare, Gutares, Kisum. Kayang-kaya ko pa dagdagan to.
Ayoko na.
Ayaw mo na. O, itanggalin mo ginawa mo dito. Tanggal lahat. Gamit ang dalawang kamay. Ba't mo pinagpapantal ang katawan nito? Ha? Inggit? Inggit, galit, galit. O, anong kinagagalit mo sa taong to? Pwedeng malaman? Ba't hindi pwedeng malaman? Ay, pag ikaw hindi nagsumagot ng ayos sa akin, pasakit ng pasakit to. Oh, pwedeng malaman, bakit? Ha? Bakit mo ginawan to? Mais ka. Bakit mo ginawan to?
Ah! Ah, sakit!
Oh, tanggalin mo, dali. Ayoko may pantal-pantal pa to, ha? Nagkakaintindihan? Taga saan ka mangkukulam ka? Umayos ka na upo. Huwag mo itulak.
Oh. Bakit mo ginawan to ng kulam, ha? Tanggalin mo, tanggalin mo. Taga saan ka mangkukulam ka? Taga Talisay ka lang din? Talisay? Saan? Taga saan ka? Gusto ko malaman.
Ang sakit!
Ay sabihin mo, taga saan ka mangkukulam ka?
Hindi ko alam!
Gusto mo malaman? Malalaman mo ngayon. Kidlat. Ang alam mo na, taga saan ka? Alam mo na kung taga saan ka? Ha?
Hindi.
Hindi pa din. Isa, isa pa. Kidlat na may kasamang apoy. Oh, alam mo na kung taga saan ka? Hindi pa din. O, ilang taon ka na lang? Ilang taon mangkukulam ka? Ilang taon ka mangkukulam ka?
Ang sakit!
Ilang taon ka na mangkukulam ka? Tanggalin mo na lang, dali. Kapit bahay. Kapit bahay, ano? Ano? Ano saan talaga?
Zone 5. Malapit po sa simbahan.
Saan ang probinsya mo mangkukulam ka? Saan ang probinsya mo? Probinsya na lang. Bicol. Bicol. Dami taga Bicol sa inyo.
Sa amin?
Oo.
Hindi po.
Ate, si Lola.
Ilan? Mamaya, mamaya, mamaya ko ito pangalan. Magtanggal ka dyan para hindi ka mahirapan. Papahirapan kita pag di ka nagtanggal. Ngayon ka lang nahuling mangkukulam ka? Ano pakiramdam?
Ang sakit!
Ilan kayo gumawa dito? Ilan?
Ako lang.
Ikaw lang. Saan mo natutunan pangungulam mo? Saan mo natutunan? Lola?
Ah! Ah!
Saan mo natutunan yan? Ha? Saan mo natutunan ka ako? O, ayusin natin. Saan mo natutunan ka ako yan?
Ayoko na po. Ang sakit.
Ay, tanggalin mo yan, dali. Gagaling to ha.
Oo.
O, sagutin mo muna ako, saan mo natutunan yung pangungulam mo? Ha? Saan? Saan?
Hindi ko alam.
Natawag ko yung nagturo dito. Sa masulok naman maroon. Wala makakapagtago sa Diyos. Diyos Amang Yahweh, sa kapangyarihan niya. Pasok. Ikaw ay nagturo dyan? Ikaw ay nagturo dyan? Ikaw na yung nagturo? Ikaw pa rin yan? O, saan mo talaga natutunan yan? Dudukutin ko sa impyerno yon kung patay na yon.
Tatlo pala kayo, tatlo. Tatlo kayo eh! Nasaan pa yung dalawa?
Hindi ko po alam.
Ano man sabihin sa liwanag ay bubunyag sa dilim. Ang sabihin sa dilim ay bubunyag sa liwanag. Diyos na hindi mapapagtaguan sa kapangyarihan ng Panginoon. Tinatawagan ko lahat ng kasamahan nito. Pasok sa katawan niya ngayon din.
Ah! Ah! Ah!
Ilang kayo dyan?
Ah! Ang sakit! Ah!
Ubos, ubos, dali. Isa pa ka. Ubos.
Ang sakit!
Gagaling tong babaeng to ha. Ayaw kong ginagambala niyo taga-Talisay ha. Nagkakaintindihan tayo. Lalaban ka baga?
Hindi.
Ilan taon ka na nangungulam? Ilan taon na? Barang to eh. Ilan taon ka na nang babarang?
Hindi ko po alam. Hindi ko po alam. Ah! Ah!
Ilan taon ka na nang babarang?
Ang tagal na.
Alam mo na ngayon. Liwanag ng Diyos Panginoon. Padang gawa sa liwanag. Ubos yan.
Ah! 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 Aray ko, ang sakit! Ayoko na!
Ubos yan. Wala, wasak na puso mo. Pag ginilitan kita, patay ka. Gusto mo ba may burol sa inyo? Malapit ka naman sa may-ari ng purinarya eh. Malapit sa inyo, ano? May discount ka doon. Tinatanggal ko lahat ng kabal at kapangyarihan mo. Diskomunyo ng Panginoong Yahweh. Ubos, dali. Ay, daming pantal na rin. Anong ano yan? Langgam? Lamok? Langaw? Oo nga eh, alam ko insekto. Eh, anong insekto nga? Ikaw rin nagpapadala ng mga insekto dito? Ha? May mga pinapasukan sa tenga dito eh. Ay, malalaman ko kay ikaw. Sibat ng kataas-taas ng Panginoong Yahweh. Ay, ikaw yata eh. O, dali, magtanggal ka, dali, dali. Hindi ko na yari din.
Ah! Ang sakit!
Ay, tanggalin mo, dali. Ayokong uulit ka pa sa mga ginagawa mong yan, ha? Ilan ang bungo mong hawak? Ilan?
Wala, wala.
Puro insekto? Oh, interviewin muna kita. Paano mo napapasunod ang mga insekto?
Hindi ko po alam.
Ano, dinadasalan mo? Saan ang gagaling ang mga insektong yon? Saan galing ang mga insekto?
Ah! Ah!
Basta na lang nadating.
Basta lang nadating pag nag-orasyon ka. Tapos, anong proseso? Para alam ng mga nanonood.
Wala, wala po.
Paano mo napapapunta sa mga tao?
Hindi ko alam.
Basta pag dinasal mo, gayon.
Sakit.
O, itanggalin mo dali. Ubus yan. Dahil mambabarang ka, paparanas ko sa iyo ginagawa mo. Ahas ni Moises. Puluputan na leeg ng mambabarang na ito sa ngalan ng Panginoong Yahweh. Oh, hinga, dali. Hinga. Hindi ka makakahinga dyan. Pakituklaw na rin. Tulo ang ayat eh. <laughs> Ubos. Bakit mo naman, ano kinagagalit mo? Galit nga pala sabi ano. Ano kinagagalit mo? Matapang!
Hindi.
Ay, ano kinagagalit mo?
Marami may gusto sa kanya.
Ay, <laughs> marami may gusto. Eh, walang kakagusto sa iyo. Sa iyo, wala. Ay, mambabarang ka eh. Ha? Huwag ka na mambabarang ha. Ang nagkakagusto sa iyo, langaw. Dahil ka pala nagkakagusto sa mama mo eh. <laughs> Ikaw rin dumali sa mga anak nito. Ha? Ikaw din. Papagalingin mo rin yung mga yon. Papatayin kita pag ay bumalik dito. Tandaan mo yan. Talagang patay ka, buburuling ka. Papakita sa'yo yung mga pinatay ko. Bukas impyerno. Sasama ka dyan, tinan mo. Nakita mo yung mga pagot na ulong yan. Ha? Sasama ka dyan. Sarado. Gagaling to ha, mag-anak na to ha. Oh, sino nakakakita sa iyo nagkakagayang ka ngayon? Sino, nasaan ka ngayon? Nasaan lugar ka? Sagot! Masasaktan ka na naman pag uminit ulo ko. Nasaan lugar ka?
Sa bahay.
Mag-isa ka lang. Wala may alam. Tapon mo na yung mga gamit mong yan ha. Sunugin mo ha. Masama yan. Yung libro mong itim na yan ha. Nakikita ko yan. Tatapon mo yan. Tsaka yung dinadasalan mong tatlong patay sa ano ha. Huwag mo nang dadasalan yun ha. Tatlong bungo nakikita ko eh. Tama?
Oo!
Tama?
Oo!
Hmm. Pinapakawalan ko yung mga kaluluwang yun. Angat.
Ang tagal naman yan. Ba't makapit na kapit yan? Anong insekto yan? Ha? Pagkakita ko dito, eh, alam kong meron na eh. Wala na? Sigurado ka? Ah, si Moises, alam na natin yan. Panghinain mo na to. Tungkol, nanunong Moises. Diyos ng anihan. Diyos na pumupugot ng mga ulo ng mga suway mo, Diyos. Berdugong natasan ng Panginoong Yahweh, mamugot ng mga ulo sa kalupaan. Patayin ang mangkukulam na ito, mambabarang na ito sa ngalan ng Panginoong Yahweh. Easy. Ano, hindi niya alam nangyari, tanong mo. Hindi ka naiyak. Ano kita? Ha? Hindi ka naiyak. Oh, tinatanong ko na anak mo eh. Nagtatambling ka eh. Haba pala ng buhok nito, ano? <laughs> Tanong mo sa anak mo.
Ma.
Dami daw nagkakagusto sa inyo.
Sabi ng mangkukulam mambabarang ha. Nabarang ka. Ano yung mga pantal na yan? Aray, na hindi naman kita mukha mo.